Ayan, si Pritingting. Pritingting. Uy! <laughs> Ah! Ooh! Nabidyo na kayo. Nabidyo na. Uy, daghan ba yan ng nga ano ha, mga bugas-bugas din na oh. Tuktuka na ninyo. Ay daghan, napadiri-diri sa kong tiilan dapit ay. Dali. Duol mo. Oh, videohan na noon mo, manglakaw mo. Di, di ko mag-video. Ari mo diri sa kong tungod maghangad-hangad. Naunsa ba mo oy? Diri mo oh. Naidaghan din ha, ha, bantay lagi di na tuktukon tanan. Sayang kay na kay silhigon na gyapon ako, di niyo makaon. Habang nagkakape ako, yung dalawa oh. Yan. Pa balik-balik dito sa harapan ko. Ayan na naman silang dalawa. Lapit na lapit na naman silang dalawa, oh. Ayan. Ah. Ito si Dilaw. Dilaw. Ayun naman si Ting, si Pritingting. Ayan, si Pritingting. Pritingting. Uy! <laughs> Ah! Ooh! Ah! Ooh! Ooh! Mm. Ah. Ah. Ayo kakanin? Marami dito, oh. Panatuktok din na, oh. Mm. Good. Ha? Yan na. Marami. Mm. Nakikipag-usap siya sa akin, no. Ha? Kaon ka? Gutom ikaw? Oh, gutom ikaw? Oh, marami daw. Tuk, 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 tuk din na, oh. Dito, oh, mas ilalim, ilalim, oh. Naglagay ako bigas. Mm. Na. Oh. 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 Nakipag-usap siya sa akin, oh. Oh, dali. Gusto ka na ko? Dali. Ha? Mm. Gusto ka mo haw hawak ko nimo? Ha? Oh. Na, dali. Dali. Oh, dali. Di ba? Dali ba? Gusto, gusto mo ning langawa. Isamok mo kayo? Na. <laughs> Yung isa, oh. Nakipag-usap sa akin to. Ha?
Okay. Kuha lang ko kuan ha. Naubos na siguro ang pagkain doon. Saglit ha. Oh. Oh, na. Lagay ko dito ha. Marami pa man dito. Oh. Mm. Ano ba kailangan nito? Ah, maglagay lang ako dito. Tapos, lagay lang ko konti. Tapos dito ko. Mm. Lagyan mo na lang dito para manutok-tok-tok sila dire. Mm. Halika kayo. Halika kayo. <laughs> Ang cute. <laughs> Ay, Diyos ko. Biro mo, nakipag-usap sa akin yun. <laughs> Harap-harapan nakipag-usap sa akin yung ibon. Ayun, oh, sila dalawa, oh. Oh. <laughs> Kapon kasi nakita nila ako na inano ko yung ibon na maliit na kalapate. Hinawakan ko at saka pinakain ko. Nakita nila ako. Dito yun silang dalawa. Nagbugno pa gani. Sila yung nagbugno. <laughs> Ngayon, humarap sa akin yung maliit, babae. Lalaki yung malaki. Nakipag-usap sa akin. <laughs> Ang cute niya, no? Nakipag-usap. Uy, ka-very good niya. Nagkaon na siya. Nikaon na yung ibon na naki, nak, nakipag-usap sa akin. Kain na siya, oh. Na. Ubusin mo, ha. Ang dami dito. Kinakalat-kalat ko pa dyan, oh. Oh. Kinalat-kalat ko. Ang dami yan, ha. Nanghingi kasi siya kanina, eh. So, ayan. Kumain na siya. Iwan ko nasaan na yung isa. Wala man dito. Ayan. Nandito lang ako, oh. Dami yung kinalat ko kanina. So, lumapit siya. Kanina pa yan padandahan kasi may pinapanood ako. Hindi ko siya pinansin. Ngayon, ngayon, lumapit na siya dito sa akin. Oh. Ang dami yan. Oh, diba? Tuloy lang sa kain, ha. Ito yung <laughs> nakipag- nakipag-usap sa akin. <laughs> Ang galing. First time ko naka-encounter sa uh, ibon na uh, humarap talaga sa akin at na, <laughs> nakipag-usap. Oh, di ba? Lumapit na siya. Lumapit na siya. Dito sa may paahan ko. Ay.
Dito sa may tiilan ko, oh. Ang dami diri sa akong tiil. Ting. Ting, ting. Pretty ting, ting. Sana na pretty ting, ting, oh. Busin mo yan, marami dyan, ah. Pretty ting, ting. Ito ako, nakaupo ako dito. Ah. Bumalik na naman siya. Galing siya dyan sa taas. Dyan, oh. Tapos, bigla na siyang dumapo dito sa baba. Ayan, kumakain na naman siya. Pag aalis ako dito, hindi din yan siya dito. Aalis din yan siya. Ah. Ting, ting, ting. <laughs> Nasak. Artista ba yan ni? Ah. Artista ba yan na siya? Mm. Nga ako diri. Ay ko. Nag-prepare ko sa pagkain ni Motherhood. Ah, dito po na siya. Aalis ako ngayon, aalis po to siya. Yung isa nandoon. Ano na sila? Puli-puli rin sila doon. Dali! Dali! Marami dito, oh. Marami dito. Ah. Dali! Ito yung kumausap sa akin. Ito yung ano, yung kanina na nasa malayo lang. Uh. Mm, yun na siya. Uh. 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 Mm. <laughs> Minaw siya. Uh. Uh. <laughs> Ayan. Go! Go! Ganyan na pag makiusap sa, ano, sa ibon. Ganyan lang. Woo! <laughs> Mm. Woo! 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 Tok-tok siya. Tawa naman, asa siya. Ah.
Kasabot po siya nga gibidyuhan ako siya eh. Ako tayo. <clears throat>